Hi! Good morning guys! Uh, ngayong araw kasi ay ating tinatawag na All Souls Day. So, kung tawagin natin sa Tagalog ay Undas o araw ng mga patay. So, kinakailangan magluto tayo ng mamimerienda, minatamis. So, hindi ko na kasi kinunan ng video yung preparasyon ko ng mga gamit, ng mga rekado, kasi napakahabang proseso. Uubos ako ng maraming uh, oras. So ngayon ay papakita ko na lang sa inyo yung aking mga uh, preparadong rekado, no? Yung mga makakadaan sa aking channel, Paskys Channel. Ito, uh, papakita ko sa inyo kung paano akong gumawa ng tinatawag na bilo-bilo. Pero karaniwang tawag dito sa Katagalogan, lalo sa San Pablo, ano? May mga kakilala din ako doon, mga kahanggan kung tawagin namin ay, ang tawag nila dito ay pinindot. <laughs> So kasi pinipindot-pindot yung uh, uh, glutinous rice na giniling. So ito papakita ko sa inyo ha, yung mga rekado ko nakaprepare bago pakita yung paglalagay. So ayan guys, of course, uh, meron ako ditong, ito yung kinayod na nyog pero piniga ko na siya, inalis ko na yung gata. Then ito yung tinatawag nating kakang gata. So kalahati lang ang nilagay ko doon sa aking pinakukulong uh, pinakatubig niya. Then ito yung pangsuporta na at least mga pangatlong ano na lang yan, paglalamas. Then ang rekado pang number one natin ay meron tayong kamote. Then meron akong sagu. Then ito yung pampalapot ko na ilalagay na giniling din na glutinous rice para lumapot. Then ube. Of course, meron tayong ube. And saging. Then uh, sa flavoring natin, hindi na ako gagamit ng pandan kasi gusto kong i-try itong vanilla. So vanilla syrup.
Then, siyempre, kaya tinatawag na bilo-bilo, gawa nitong uh, pinindot-pindot, no? O binilog-bilog na uh, glutinous rice. Okay guys, eto sila. Ayan. So, ready to cook na tayo. So, eto guys, yung pinakukulo kong uh, gata. So, lalagay ko na yung mga reka-rekado dyan habang kumukulo. Kaya naka-prepare na sila kasi para lagay tayo ng lagay. Okay. Kumukulo na. So, ready to ilalagay na natin itong mga rekado. Unahin muna natin itong kamote. Okay. And of course, saging. Pinagsasabay-sabay ko na sila. And ube. Yun, tama-tama lang ang kanyang tubig. So, ayuhuli na natin itong itong sago mamaya na lang kasi luto na yan. So, prepare na lang natin siya sa tabi. Ayan, mga prepare na natin yan. And of course, hindi mawawala ang sugar. Ilagay ko na itong palapot para sa paghahalo, maluto na rin. Ayun. So, pagkakulo nito, Susunod na natin ang uh, yung sago at saka yung bilo-bilo, pinakapinindot. Antayin muna natin kumulo ng konti. So, meanwhile, adjust, adjust. Yan. Mm, para kitang-kita. So, ito. Tabayanan natin hanggang sa kumulo. Ayun guys, medyo lumalapot-lapot na. Titingnan ko lang kung maluluto na itong kanyang kamote. Saka na natin siya lagyan ng sugar. Kulang pa ng konti.
Sugar na mild lang. Kasi mga takot na yung mga tao sa matamis. So, continuous na halo lang kasi didikit-dikit doon sa pinaka puwit ng kasirola natin. Medyo matigas pa.
So, tuloy-tuloy lang ang pagpapakulo natin. Medyo alanganin po kasi itong tigas ng kamote. Tikman muna natin kung tama na ang asukal niya. So, add more sugar. Yun. Okay na siguro yun. So, magta-try tayo ng kamote kung ayun, nag-change color na siya. So, pag nag-ibang kulay ng kamote kasi, ibig sabihin, lumambot na siya. Ayun. Ayun, no? Malambot na. So, okay. So, pwede na nating ilagay ang pinaka-main na ingredients niya, itong pinindot-pindot. So, hindi lang sila pwedeng ilagay na sabay-sabay, no? Kasi magdidikit-dikit. So, dapat ingatan. Medyo tiyaga lang para di sila magdikit-dikit. Then, haluin.
So, iwasan lang guys na magbuo-buo yung pinaka bilo-bilo niya. Kasi once na hindi mo sila hinalo, nagdikit-dikit, mahirap na silang paghiwa-hiwalayin. Okay. So, para maiwas yung masyado niyang malapot, ilagay na natin itong reserve natin na kakanggata. So, itong uh, pinakapanlagay natin, ayan. Mahirap kasi maunang ilagay itong uh, tawag dito. Madudurog siya pag continuous yung halo natin. So, ang binili kong sago kasi ay malalaki kumpara doon sa maliliit. So, kung napapansin nyo ay kulay ube na siya. Lagyan natin siya ng konting vanilla. Kasi pag sobrang vanilla, mapait. So, okay lang ganito. Ito guys, antayin na lang natin lumambot itong kanyang pinaka bilo-bilo. So, pag tender na sila, pwede nang ilagay yung ating sago para iwas durog.
So, continuous lang ang halo natin kasi masyadong magdidikit-dikit sila. Yeah. So, medyo malapit na. So guys, testingin na natin itong ah, malambot na. So, na-split ko na sila. So, ibig sabihin, lagay na natin itong final recado. Yan, itong pinaka-bilo-bilo. Okay. So, eto na oh. Medyo pa-final ko na ito. And of course, titikim tayo. Mm-hmm. Yummy.
So, ito na siya guys. Luto na. Pwede na. Mm-hmm. Okay, shut off. And ready. Ito na yung ating finished product guys. So okay guys, nakaluto na tayo. Siyempre, ang susunod ay titikman na natin itong ating finished product. So, nag-imbita ako ng titikim, kakain. Ayan. So, say hi para makita tayo ng mga kaibigan natin na mangangain. So, ito guys, yung aming titikman. Ayan pa. So, okay. Ready? Malalaman natin sa ating bisitang titikim kung approve baga. Ayan. So, kain tayo guys. Mm.
Mm.
Okay ah.
Okay.
<laughs> Tama-tama na yung lamig na.
Mm. Sarap.
Mm.
Kadar, mga nakadar.
Mm. Sama mo ng tasty. Para masarap.
Sarap, sarap, sarap.
<laughs>
Dar, mga ka.
Talero matulungan tatagay ka ina oras mo tayo niya lawod sa buhay. Ay, ginagawa ng bulaklakay.
So, ayun. Nakatapos na naman tayo ng isang edisyon ng pagluluto ng merienda. So, ang ating finished product ay ayan na. Ang ating bilo-bilo with ube. So, kulay na kulay na yung ube niya. So, guys, yung mga mapapadaan pa o bago pang napapadaan sa aking channel, Paskyschannel, ayun, paki-like naman and uh, leave comments and share din sa iba. Then, uh, sub- please subscribe para naman sa susunod pa nating mga video eh updated tayo. Okay guys? Good day!